At ito na nga mga ka-Super T, tuloy-tuloy pa rin ang ating pagiging super tindero after ng makalabas natin sa training center. Yan, diretso agad tayo sa pamimili sa supermarket. So ayan, makikita nyo dyan, nag-video pa ako habang nag-ano ko sa cashier. So ayan, hindi man agad napansin ni cashier na nagbi-video ko. Napansin na lang siguro niya nung mga bandang matatapos na kasi nga nasakto din naman, mauubos na yung memory ko. So saktong-sakto naman mga ka-Super T yung pamimili ko kasi nga 2 weeks na hindi ako nakapamili kasi nga napasok na tayo sa training center. Hindi naman tayo pinapauwi katulad ng nasa police station na weekly tayo nakakauwi. Dito every 2 weeks lang. So dinamihan ko na yung binili ko ngayon mga ka-Super T, pang 2 weeks na to siguro, pang 2 weeks na to mahigit. Umabot to ng mga 32,000 pesos. Plus yung mga pinamili ko pa sa palengke ng mga frozen products at iba-iba pang paninda like mga gamot or tas mga Super Rocks dun sa kabilang supermarket na medyo maliit lang, pero sinadya ko yun kasi nga dun lang may mabibili sa kanilang Super Rocks. So ayan mga ka-Super T, ito talaga tuloy-tuloy pa rin ang buhay tindero natin kahit na nagtitraining tayo, kahit na nagpapakadalubhasa tayo ulit. So tuloy-tuloy pa rin ang buhay tindero at hindi dapat natin pabayaan ang ating negosyo. Dapat i-balance natin lahat. So time management nga ang sagot dito mga ka-Super T. So sana ay may mga ma-inspire pa ako mga katulad ko na magnegosyo din dahil mas maganda yung may sarili tayong negosyo bukod dun sa ating trabaho kasi at least nakaipon tayo ng kahit papano, hindi man ganun kalaki pero meron tayong madudukot sa dahil meron nga tayong negosyo. So enjoy nyo lang mga ka-Super T ang aking video for today. At syempre ito po muli si Alvin Richards, ang inyong super duper T na tinamaan pa ng sipon. Bye!